Ayan o, bata na yan o. Dito ka paikot, dito para malapit. Ah, paikot. Tingin turo mo, tingin, tingin. Ah, hi ka muna, hi.
Hi.
<laughs> Ayan o, plastic turumpo niya. Litan pa ako. <laughs> Dito ka lang turumpo para malapit.
Pero kunin ako. Kunin ka. Turumpo ko.
Okay.
Ito ko sandali. Ya, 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 ya.
Paano daw pagsate? Turo mo sa kanila. Ganun o. Oh. What? <laughs> Hawag sa sate. Ano? Videoan mo ako. Ganun. Video mo ako. <laughs> Bilis. Ang turumpo ka na. Ayun! Umiikot na! Umiikot na!
Ito na ako.
Ayun o! Ano? Ano daw name mo?
Jacob Outer Plato.
Buong pangalan, buong pangalan.
Mo? Jacob.
Buo.
Buo?
Oh.
Jacob Outer Plato.
Del Prado.
Oo.
Ah, anong grade ka na daw?
Grade 1.
O, ilang taon ka na?
Di ko alam.
<laughs> Kailan ka pinanganak?
Hindi ko din alam.
Ayun! Umikot! Kanina, tinamaan. Oh, bye-bye ka na sa kanila. Bye-bye.
Bye-bye.